Malaki naman ang maitutulong ng military assistance na ibibigay ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ito binigyan din ni Profesor Antonio Contreras, isang political analyst, sa kanyang segment sa Rise and Shine Pilipinas na Punto de Vista dito po sa PTV. Ayon kay Contreras, ang $500 million o katumbas ng 29.2 bilyong piso ay ibibigay ng Amerika ay makakatulong para mas mapalakas pa ang puwersa ng Armed Forces of the Philippines. Dapat din anya na hindi ito tignan ng taong bayan na negatibo sa halip na ipagpasalamat dahil ito ang realidad pagdating sa international relation o pakikipag-alyansa sa ibang bansa para din sa ikauunlad ng Pilipinas.
Ang kailangan nating isipin ay yung interes ng bayan. Bawat kilos ay meron niyang panganib. Bawat kilos, meron yung kaakibat na agam-agam at dapat yun ang ating bantayan. Subalit hindi ibig sabihin nito na yan na ang mangyayari, na masyado nang napaka-negative kaagad ng tingin natin. Ang dapat nating bigyan ng pansin ay ang palakasin ang ating puwersang militar, pati ang Coast Guard, sapagkat ang panganib ay nakaamba.